Potty training video. Kamusta mga dog lover? Ako si Doc MJ at ngayong araw, tatalakayin natin ang ilang epektibong tips sa pag-potty train ng inyong minamahal na aso. Simulan na natin. Number 1, consistency is key. Mahalaga ang pagiging consistent. Magtakda ng regular na oras para sa paglabas ng inyong aso para mag-potty. Ilabas sila agad pagkagising sa umaga, pagkatapos kumain, at bago matulog. Tandaan, mas gusto ng mga aso ang nakagawian. Number 2, laging gumamit ng positive reinforcement. Kapag nagpotty ang inyong aso sa labas, purihin sila ng masaya at bigyan ng treat. Makakatulong ito para maiugnay nila ang pagpotty sa labas sa isang positibong bagay. Accidents happen. Ngayon, hindi maiiwasan ang mga aksidente. Mahalagang huwag parusahan ang inyong aso dahil dito. Ang pagpaparusa ay maaaring magdulot ng takot at pagkabalisa na magpapahirap sa pagsasanay. Sa halip, kalmadong linisin ang kalat at ipagpatuloy ang inyong training routine. Number 3, designated potty area. Gumawa ng designated potty area. Dalhin ang inyong aso sa parehong lugar sa tuwing magpapalabas. Ang amoy ay magpapaalala sa kanila na ito ang tamang lugar para mag-potty. Ang pagiging consistent ay makakatulong sa pagpapatibay ng tamang asal. Number 4, observe behavior. Habang nagsasanay, bantayan ang kilos ng inyong aso. Kapag nagsimula silang mag-amoy-amoy o umikot-ikot, maaaring senyales ito na kailangan na nilang lumabas. Agad silang dalhin sa labas sa kanilang designated spot. Number 5, command word phrase. Gumamit ng command word o phrase. Sabihing mag-potty sa tuwing ilalabas sila. Sa kalaunan, maiintindihan nila ang ibig ninyong sabihin at maiuugnay nila ang parirala sa mismong aksyon. Patience is key. Kailangan ang pasensya. Ang potty training ay maaaring tumagal ng ilang linggo hanggang ilang buwan, depende sa edad at ugali ng inyong aso. Maging mapagpasensya at consistent at makikita ninyo ang pag-unlad. Number 6, gumawa ng potty training journal. Itala ang mga oras na nagpotty ang inyong aso at anumang aksidente na nangyari. Makakatulong ito para ma-adjust ang training schedule kung kinakailangan. Maraming salamat sa panonood. Kung nakatulong ang video na ito, paki-like, share, at subscribe para suportahan ang mas marami pang content mula sa Doc MJ Vlog. Maraming salamat sa inyong suporta. Happy training!